Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may mga Pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya, kaya't kanilang tinanong, "Naayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?" Tugon niya, "Ano ang utos sa inyo ni Moises?" Sumagot naman sila, "Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghihiwalay." Ngunit sinabi ni Jesus, "Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa, nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao." Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, "Ang sino mang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya'y nangangalunya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya rin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Noong nakalipas na linggo, ipinaalala sa atin ni Kristo na mabigat na responsibilidad ng isang taong nagiging sanhi ng pagkakasala ng iba. So, hindi lang ito dapat na kung ano ang nagpapasaya sa iyo, kung ano ang karapatan mo, kung ano ang gusto mo. Kailangan mo din kinukonsider kung meron bang nasasaktan, meron bang nagkakasala dahil sa iyo.
Kaya ang sabi niya, putulin na. Kung ang kamay, putulin. Kung ang paa, putulin. Kung ang anumang bahagi o anumang nagiging sanhi, kailangan nating putulin. Kaya ngayon, sa linggong ito, ang atin namang pinagpag-uusapan at ituturo sa atin ni Kristo mula sa Ebanghelyo ni San Marcos ay ang tungkol sa paghihiwalay. Sino po ba ang mga may asawa dito? Taas nga ang kamay ng mga may asawa. Iniwan na kayo? Ano ba? Pwede ba sabihin, deserve mo naman talagang iwan? O mabuti na lang at iniwan ka na? Ano ba ang attitude natin doon sa ganitong usapin? No? Kasi nilinaw naman kasi ni Jesus, no? Ang sabi dito, paghihiwalay. Kasulatan ng paghihiwalay. Pero sa bandang dulo, ang sabi rin, ang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa o pumatol sa iba, nangangalunya. Ganon din ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba, nangangalunya rin. O, pinapaalala sa atin na ang sakramento ng kasal ay hanggang kamatayan. Naintindihan ba? So, ibig sabihin, kapag ikinasal kayo, nanumpa kayo at tinanggap ninyo ang basbas, yan ay hanggang kamatayan lang. Kaya kapag patay na ang isa sa inyo, malaya ka na. Pwede ka na ulit mag-asawa. Pero kung pareho kayong buhay pa at naging matigas lang ang inyong ulo at naghiwalay kayo at pumatol kayo sa iba, habang buhay kayong nagkakasala ng pangangalunya. At ang kasalanan ng pangangalunya ay mortal na kasalanan. At itinuturo din sa atin na kapag mortal ang kasalanan natin at hindi natin ito inayos, binago, pinagsisihan, sa impyerno ang bagsak natin. Naintindihan ba yung bahaging yon? Of course, no, hindi natin hinuhusgahan ha, yung mga nagsasama na kung ano man ang dahilan ninyo. Ito ay pinapaliwanag lang natin para mas maintindihan natin yung sitwasyon ng bawat isa. Dahil siyempre, no, nasa Diyos pa rin ang pagpapasya kung paano nga ba tayo namumuhay. Kasi tayo, madali nating i-justify na yung pagsasama natin, no, kahit na may asawa na kayo at naghiwalay, yung pagsasama ninyo, gine-justify natin na hindi naman tayo, wala naman tayong tinatapakang iba. Hindi naman tayo masamang tao. Hindi naman tayo pumapatay. Hindi naman tayo nagnanakaw.
Kaya gina-justify natin na okay lang na makisama sa iba. Eh, ang pakikisama sa iba ay pangangalunya. Tinatanong ko kayo, no, sino mga may asawa dito? At ang tanong, nasaan yung mga asawa ninyo? Sumakabilang bahay? Sumakabilang buhay na? Sumakabilang, ano ba tawag dyan? Di ba? Kasi kailangan natin maunawaan ito. Yan nga, pag nakita ninyo sa labas ng simbahan, may mga tarpaulin tayo, na pinaglalaban natin, no to divorce. Kasi kung ano ang stand ni Kristo, yun dapat ang stand natin. So kung Katoliko ka, ang stand mo, no to divorce. Kaya lang, ang daming mga Katoliko, mga mambabatas pa, Katolikong naturingan, pero sila mismo ang nagsusulong para magkaroon tayo ng divorce. Yung mga taong ito na mambabatas na inaasahan, ngayon nga, nandiyan na naman sila sa kalye. Andiyan na yung mga mukha nila, yung mga tarpaulin. Isa yan sa kailangan mong isip, ito bang iboboto kong ito ay sang-ayon sa divorce o ikaw mismo, wala po akong pakialam dyan, Father, sa divorce, divorce na yan. Kaya hindi mo na tinitingnan kung ano yung kanyang plataforma, ano yung kanyang credentials, o kaya ito mismo, ano ba, may problema ba ito sa asawa? May problema ba ito sa pamilya? Kasi kung ano ang pagtingin niya sa pamilya, ano ang pagpapahalaga niya sa pamilya, yan ang kanyang ipapasa sa feeling niya, kanya itong bayan na ito. May marami tayong bata dito. Ano yung pananaw na itinuturo natin sa kanila? Okay lang po yung Father na yung nanay ko may kinakasama, yung tatay ko may kinakasama. Eh, responsibilidad natin yan. Baka lang dahil dyan, hindi tayo makapasok sa langit dahil wala kang pakialam, wala kang ginawa para maprotektahan ang pamilya. Nag-iingay na yung mga tao, no? Kaya, so, ito bang mga ito ang makakatulong sa atin o itong mga ito ang sisira sa atin?
Malinaw naman po, no? Kung kasi nga, no, katigasan kasi ng ulo, di ba? At yung mga matatandang kaisipan natin, ito lagi ko rin to sinasabi, no? Hindi porket nabuntis ang anak ninyo, pipilitin nyo nang ipakasal. Ha? O kayo mga bata kayo, huwag kayong mambubuntis. Di ba? Hindi po sagot yung ipapakasal mo ang mga bata na sa murang edad dahil lamang, no, nabuntis. Kailan ba yun? Meron akong bininyagan dito, no, sa ating parokya. Nung malaman ko, ilang taon tong bata? Yung nagpapabinyag, ha? 15 years old, nagpapabinyag na. Kaya kabilin-bilinan ko, huwag kang magpapakasal. Pero kabilin-bilinan ko, huwag mo nang uulitin. Baka pumangalawa ka pa. Baka 16 years old ka pa lang, 17, tatlo na anak mo. Pero yung responsibilidad ng magulang, nasaan kasi ang magulang? Wala eh. Kanya-kanya kasi eh. Anong mangyayari sa atin kung hahayaan natin, gagawin natin normal na lang ito? Okay lang po yan eh. Hindi po maawat eh. Sige lang po. Huwag niyong ipapakasal. At lalong-lalo na kung sakali lang po, no, doon sa mga nag-iisip pa lang, sa mga nagsasama, hanggat maaari maghiwalay na kayo kung hindi pa kayo kasal. Ha, hanggat maaga, maghiwalay na. Pero kung sakasakali, binabalak ninyo na magpakasal, kilalanin niyo muna ang isa't isa. Yung lalaki ba, sa tingin ninyo, kayang bumuhay ng pamilya? May trabaho ba yan? Importante, hindi lang to, di ba, kayo mga may asawa dito, hindi lang naman love, love, love lang yan. Hindi kayo mabubuhay sa love. Hindi kayo po pwedeng pumunta sa Meralco at sasabihin niyo, nagmamahalan po kami, huwag niyo na kaming singilin. Di ba? Hindi naman ganun eh. Kasi pag nagmahal ka, magpaasawa ka, ibig sabihin, umaako ka ng responsibilidad na ako nang bahala sa'yo, bubuhayin kita.
Kung hindi kayo talaga magkasundo, dahil nga minadali ninyo, inapura ninyo, sige, maghiwalay kayo. Pero hindi ibig sabihin, ahanap kayo ng makakapartner. Malinaw naman, binigyan, okay, katigasan ng ulo nyo, binigyan kayo ng kasulatan, sige, maghiwalay. Pero hindi na kayo pwedeng sumama sa iba hanggat hindi namamatay yung isa. Huwag niyo ipapatay. Huwag niyo ipagdasal na mamatay na. No? Huwag ganun. Kasalanan pa rin yun. Kaya huwag kayong padalos-dalos. Sa atin, sa sitwasyon natin, wala nang kasal-kasal, Father. Okay na yan. Magsasama na lang kami. Dito sa lugar natin yun, sa Parola, sa Camba, sa Divisoria. Pero sa lugar naman nila, sa mga subdivision, ang gagarbo ng mga kasal, ang mahal-mahal pati ng pagpapakasal, milyon kung gastusin ang pagpapakasal. Isang buwan, isang taon, hiwalay na po kami, Father. Ayaw na po namin. Ano to, trip-trip lang? Pa-picture? Kaya nga, kilalanin niyo, ano ba? Matino ba ito? Baka mamaya may sapak ang utak nito. Ano ba? Kailangan niyong inaalam yun. Kaya nga yung pagliligawan, kikilalanin muna ang isa't isa. Hindi pwedeng pag nagsama na, nakikilala mo, ayoko na po sa kanya. Hindi na po siya yung nakilala ko dati. Kasi unang-una, hindi mo pa talaga kilala yan. Kayo ba? Bakit ba wala kayong asawa? Deserve. Baka sadyang salamat sa Diyos. No? Wala nang nasirang pamilya kasi hindi nyo pinilit. Yung mga, di ba? Kasi pag tinatanong na, ano ang grounds? Bakit kayo maghihiwalay? Anong grounds? Psychological po. Psychological incapacity. Laging ganun ang grounds, no? Oh, ba't kasi pumatol ka sa may kulang-kulang pala? Hindi mo muna, maganda nga, di ba? Na, oh, bago tayong pakasal, psychological exam tayo, ha? Oh, di ba? Kasi hindi yung love, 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 love. Eh, yung tunay na kahulugan ng pag-ibig, yung love, ipinakita na sa atin ni Kristo na magmamahal ka at mamahalin mo ang isang tao kahit gaano kahirap, hindi ka hihiwalayan yan.
O, ibang usapin po yung physical na, ha? Iba yon. Kasi kung nananakit na yan, may tama na yan sa utak. Kailangan kang ihiwalay. At sinasabi din ng simbahan, sige, ihiwalay mo yan kasi, di ba? Ay kailangan mo munang dumaan sa yung tulong. Kailangan mo ng tulong. Kung kinakailangan ipa-hospital ka, ipa-hospital ka muna. I-rehab ka, i-rehab ka. Kasi nga, wala ka sa katinuan. Pero hindi natin isinasara na pagdating ng araw, magiging okay kayong dalawa. Kaya yung mga nagsasama dyan, no, kahit na 60, 70 years old na kayo, may panahon pa para iayos ang buhay ninyo. Naalala ko lang po, no, tabi-tabi po, pero meron tayong, minsan yung meron tayong showbiz personality na very proud na siya ay kabit ng isang kilalang tao. Very proud. Hindi mo dapat ika-proud na ikaw ay kabit. Yun yung salita natin. Real talk lang po. Hindi ka proud-proud yan kung ikaw ay nangangabit o kumakabit. Ang kailangan natin, kumabit tayo sa Diyos. Humawak tayo sa Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Amen?